Engine start! Isang araw ng aking buhay, kaya halina't samahan niyo ako. Let's go! Ito ang view ng EB Town Center. Pero bago ang lahat, dadaan muna ako dito sa Grotto Vista Resort dahil may kailangan akong kunin. Salute sa'yo, Kuya Guard. At nandito na rin ako sa aking office. Dahil mamaya pa ang event, eto, magbabantay muna ako sa mga paligid ng mall. Check, check kung may makukulit na bata. May event nga pala, kaya eto si Kuya Michael tumutulong sa akin. At si Kuya Jamie din. At dahil may event, eto, panggap na naman akong DJ. <laughs> Performer, whoop, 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 whoop. Santa, pasaway ka. Hu, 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 hu. Uwi na! Yay! Malapit na ako sa bahay namin, makakapagpahinga na rin. Hi. Malapit na ako. Bye-bye!